Kalingap Rab at Joy Diwata ay nagpasalamat ano po sa Danjoy, ano, doon sa mga followers ni Joy Diwata at ni Kalingap Dan, ano po. Sila ay nagpasalamat. Ano po, at congrats ano, sa Danjoy. Ayun ay meron na po silang 1 million views. Ano po. Kaya ano, patuloy lang po tayo sa pagsuporta sa Danjoy, ano, pero bibigyan po natin ng onting reaction yan. Ano po, pero bago po yan, siyempre ako muna po yung bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. O ito po yung video no, na kung saan ay nagpasalamat si Kalingap Rab sa Danjoy at ganun din po si Joy Diwata, ano po.
Enjoy. May pasalubong ka ba kay Dan? <laughs> Ayan, meron daw guys. Abangan niyo po yun.
At dito ay hindi nakalimutan ni Joy Diwata ha, yung kanyang pangako, ano po, nabanggit din ni Kalingap Rab, ayo, tinanong ni Kalingap Rab kung merong pasalubong itong si Joy Diwata kay Kalingap Dan. At meron nga po, ano, may binili itong si Joy Diwata, ano, para kay Kalingap Dan, ah, yan po ang abangan natin. Natin kung ano po yung pasalubong na ibinili ni Joy Diwata para kay Kalingap Dan. Ano po. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat at patuloy lang po natin suportahan. Ano po, ang Danjoy, ano, at marami po pong sorpresa na mangyayari, ano, at kaabang-abang. Ano po, at yun, <laughs> 1 million views. Congrats, ha, kay Joy Diwata at kay Kalingap Dan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all.